At ano, man,
Mantika ang kumukulo na. Kasunod ang luto to mga idol. Oh. Yan po. Hi mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po kami sa aming channel, Castro Mini Vlog.
okra,
Ngayong video po mga idol ay magluluto tayo ng paksiw na may sana, okra at talong gulay.
gul, gulay mga idol ba?
Yan po mga idol.
At tinula po.
Hmm.
Yan.
Ito po yung pang tinola at ito yung pang paksiw. Ano?
Mga paksiw mga idol. Ay, ito pala mga idol.
Oh.
Ito yung apat mga idol. Ito gawin ng ano, ah, tinula ang usa. Ang isa yung apat gawin ng paksiw po na may okra po. At ito mga idol. Yan. Ito mga idol. Malaki po.
Po. Mga idol, first time ko pala maka, maka, ano makatikim ng flying fish po. Kaya ano, nakikurious ako. Yan po. Yan. Ito yung talong.
Mga idol.
Dalawa lang po yung talong.
Yan. Dami po. Sana nakita niyo ang
Ah, last upload namin mga idol na sa talong. Talong.
kahapon.
Mm, kahapon.
Kahapon mga idol. Shout out pala sa nanonood nitong video. Especially inyo ma'am, Nanay Rosana, Inday. Shout out sa inyo. Ito mga idol.
Tita.
Ang kang tita. Tita.
Tita. Ay, mama. Mama na.
Ito mga idol. At kuha tong kuhan be. Plato ako tong kaha be. At ito mga idol. Yan. At maraming sili po. Sili mga idol. Yan. Para maging masarap po mga idol. Teka. Ito mga idol at ito. Yan mga idol, atiin na itong tatlo siguro. Dalawa.
Dalawa.
<clears throat> Yan. Tapos ito. Ito mga idol. Tatlo. Tatlo po.
Dako. <laughs>
At ito.
Tatlo rin.
Maganda mga idol, may, may upload tayo no.
Mm, araw-araw.
Ito mga idol.
Si Lilit. Hamos makinaw.
Hmm, hindi pa kali, hindi pa kali.
<laughs>
Mamaya mga idol, igsaing ito mga idol, ano ko mga idol. At mag-ano ko mag maligo mga idol.
Maligo.
Mm.
Video video video.
Kasi magpasok sa trabaho.
Yan mga idol.
Oh, lala.
Lagyan pa natin ng gulay po.
Wow.
Ang gulay. Talong. Paksiw po mga idol yan.
Kalami. Di mo kaon si Linit.
At sili.
Mm.
Sili po.
Di mo kaon og gulay.
Yan mga idol. Oh. At ito, lagyan po ng sibuyas.
Oh, konti lang po ang sibuyas mga idol ha.
<clears throat>
Yan po.
Yan mga idol. Yan siguro. At kunti pong kalahati ang kamatis po mga idol. Kalahati. Ito mga idol, para gawin tong tinula po.
Konti lang.
Yan kamatis po mga idol.
Konting bawang po mga idol oh. Ayan.
At kunti ng bawang.
Di ah.
At lagyan ito ng asin. Asin mga idol. At magisarap. At ano mga idol? Suka po. Lagyan doon ng suka. At kunting tubig po mga idol. At ano? Man.
Mantika. Yan po.
Yan. Ito na po mga idol. At dagdagan na ito ng konting suka po. Yan.
Yan, kumukulo na po. Yan po oh. Ang sarap tignan mga idol kasi may maraming ano, gulay at saka ano, sangkap. Ayan. Wow. Bango mga idol. Umuusok. Nandito na po si Papa mga idol oh, naliligo. Yan po. Si Mama nag naglilinis. At nandito pala si Andre. Yan po pala si Andre mga idol. Oh. Yan na po mga idol. Oh. Yan. Kumukulo na po. At ang bango pa.
Sobrang kumukulo na. Kasunod ang tinola. Yan. Yan po. Yan po yung pang tinola mga idol. Ito, may dalawang hiwa ng isda. Tsaka dito tayo mga idol, oh, sa mga sangkap. Ito pala yung mga sangkap mga idol, oh. Meron tayong sibuyas dahon, ano, luya, kamatis, at saka itong saning iba or gani?
Yes.
Oh, kamyas. Ito mga idol. Ilunod na po natin yung lahat ng sangkap mga idol. Lagay po. Yan po itong isda. Yan, hintayan po natin maluto to mga idol. Oh. Yan po. Takban na po. Timpla na po natin mga idol. Asin. Yan po. Ano? Yan, asin. Kukulo na po mga idol.
At ito mga idol, magic sarap. Luwag be. Yan mga idol, oh. <clears throat> Luto na po ito. Yan. Yan si Bunso mga idol. Yan, malapit ng birthday po ni Bunso. Yan mga idol.
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung kanin, paksiw, at saka tinola. Ayan. Bago tayo kumain mga idol, pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, O Lord, for this I give praise to you, about from thy bounty through Christ our Lord.
Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty. You is our Lord.
Amen.
Amen.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan.
So, kaon. Kain po. Paksiw mga idol, oh. Uy. Mm.
Padula na sabaw.
Sabi na paksiw.
Ito paksiw ko na ma. ma. Sa gulay.
Unsa imo dong sabaw?
Kain po.
Mga sabaw sa paksiw.
Butang ito, butang ito. Pagkalamot na rin.
Kain po mga idol. Oh.
Ikaw, ma, ikaw, ikaw, mga idol.
Kain po mga idol.
Paksiw po.
Tingog ra ko ni diri. Tingog ra ko ni kay mo kan
Nagkuha ni sa sabaw sa paksiw na.
Sundan na mga sundan, may bubo diri ba?
No. Ayun yung pag.
Kain po. Ya. Tinula.
Mm.
Kain po.
Kain po.
Ito po na ito, sabaw ba? Ay, pala. Taon, no?
Okay po. Bakos po mga idol.
Wala kami pasok mga idol.
Shout out. Shout out Giovanni. Giovanni, shout out.
Tubig siya mo. Tubig.
May as sabo eh.
Matubig ma.
Abot sa mo ha. Mm. Mm.
Tabo sa paksiw. Tabo sa kuwan na.
Sige sa bawon.
Ano mo? So mga idol, dito na lang siguro, siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood. Bye-bye. God bless.